JM, ano na lang yung pakiramdam mo na finally you have Cinemalaya entry?
Ako sobrang grateful lang po talaga yung nararamdaman ko. Hindi ko po ma-explain kung gaano ako ka-happy na sinimulan ko yung career ko as an actor dito sa Cinemalaya. Kasi sobrang meaningful po sa akin yun and sobrang dami ko rin po natutunan since natapos ko po yung project. And hindi ko po, unexplainable po talaga yung happiness ko dito sa project.
So for the record, this is your first movie.
Apo.
Tama. Bakit, ano yung special dito at napapayag ka or nag-audition ka ba for this film?
Pagkalabas-labas ko po ng bahay ni Kuya, nag-audition po talaga ako dito. And ito po yung, I think ito yung first casting call po ba tawag? First casting call na nag-audition po talaga ako.
Paano mo nalaman na mayroon naghahanap sila ng isang lead actor for this film?
Sa poster po, may sinend po yung manager ko. Kasi that time sinabi ko po sa manager kasi sobrang eager ko po matutong umarte. After po ng workshop ko, sabi ko po sa manager ko na ma'am, kapag may alam po silang mga casting call, ibato lang po sa akin at pupuntahan at pupuntahan ko po. And ito po yung una nilang binato sa akin.
Ano yung special sa pelikula na ito na dapat panoorin ng tao? Maliban na ikaw ang lead actor.
For me, halo-halo yung tema ng kwento nito. Bukod sa sobrang makabuluhan ng paghahanap ng katotohanan ni Max, it's a family dramedy story eh. And at the same time, may fantasy rin kaya medyo exciting siyang panoorin. And sobrang meaningful din kasi yung storyline nito is a common social issue dito sa Pilipinas. So, kaabang-abang din po talaga.
Briefly, how will you describe your character here?
Siguro, alter ego ko. Sobrang kabaligtaran po mismo ng personality ko. Kung sino si JM, kabaligtaran po ni Max eh.
How is it working with Bong and the other cast?
Sobrang blessed po talaga ako. Dream come true po talaga nakawork ko si Kuya Bong. Sobrang iniidolo po namin ng family ko is Kuya Bong. Then at the same time po, ang dami rin pong naituro sa akin ni Kuya Bong, especially po sa pakikipag-socialize sa staff, sa prod, and more on sa personality po talaga ako ni Kuya Bong. So, sobrang happy.
People will be looking for your love team partner. Yeah, why she's not here?
Papa po.
Bakit hindi siya part ng movie?
Oh. Nung nag-audition po ako dito, hindi pa po kami official love team, hindi pa po kami nalolaunch as official love team. And I think nagkaroon din naman po ng usap din sa management para ipasok ko sa film dito. Pero yung mga, hindi ko na po alam kung ano po nangyari. Siguro hindi lang ako fit. Ganun.
So, after Cinemalaya, sunod-sunod na ba yung acting projects na gagawin mo? Pelikula and series, what's next for JM?
Eh nga, may mga nakalatag na po. And yung Shake, Rattle and Roll sa MMFF, maabangan po. And yung iba hindi pa po pwede <laughs> i-announce.
I-announce.
Pero ay, mag-report po ako.
Invite na lang. ABS-CBN News Online readers and viewers para sa pelikula mo, Cinemalaya.
Ayun, hello, hello, hello everyone, and supportahan niyo po ang Chad Number 3 dito sa Cinemalaya Film Festival. And honestly, lahat na rin. Supportahan po natin ang pelikulang Pilipino. Enjoy, enjoy.